Bigay, uy!
Uy, uy.
Ay!
Uy!
Uy.
Ay! Pwede ba tayo pumili? Sino ba pwedeng malapitan dito?
Ano hinahanap mo sa damuhan? Akala ko na nga magbabasura ka.
Ang pogi mo na nagbabasura lang?
Matalino kang kupal ka. Hindi ko sa'yo magbabasura, hindi naman rider yun eh. Ikas mo na lang sa akin, tabira.
Oh, bakit may nubad yan?
Ha?
Bakit may nubad yan?
<laughs> Di ba pauwi tayo ng Manila?
Malakas mo ah. Oo.
Ha? Di ba?
Sa bagay, hindi mo naman sukat yan eh. Kasi gumaganon-ganon yan oh.
<laughs> Malaki oh.
Ayan, natin mo.
Oo.
Oh.
Oh, di ba?
Yung paa mo, ito lang eh.
Oo.
Eh, ano yan? Oh.
Ya mo.
Ha?
Tara mo. Alam mo bang nasaan tayo?
Oh.
Ha?
Saan ba tayo? Ah, ito, Joms Kicks.
Sa Jomski.
Sa bagay, ito yung sikat na sikat ng mga sapatosan dito sa Isabela.
Diba? O dito sa ano, Kawayan ng Isabela. Ngayon.
Halika, halika na.
Ano? Mabubura ako.
Halika na, halika na. Halika na. Ha?
Tingnan natin.
Ha? Ha? Gaganda oh.
Posible naman wala tayo nito.
Eh, hindi. Mukhang madami.
Uwi na tayong Manila tapos wala.
Mukhang madami sapatos.
Ha? Ang dami nga.
Ayan, ang dami oh.
Dito tayo sa loob.
Ang dami.
Dito tayo. Ayun ka. Kita natin.
Ay, si na. Muntik na masira buhay ko dyan, manaiwasan ko lang eh.
Oh, dito si Baba Pio.
Oh, grabe. Anong ginagawa niyo rito?
<laughs> Uwi na Manila, magaganito, nagpapaa?
Wala kang sapatos?
Wala.
Paano ka nakapunta rito sa Isabela?
Na ano doon?
Ano?
Nang...
Nag-slide kasi. Yung, hindi sukat yung sapatos sa paa eh.
Tapos, nakita ko to sa, ano, Joms Kicks.
Sa Facebook, nag-i-scroll.
Oo.
Sabi ko, ano ini-scroll mo dyan?
Tapos, sabi, mamimigay na to ng sapatos kapag wala kang sapatos. Ako, galing ako Manila eh. Pwede ba tayo pumili? Sino ba pwedeng malapitan dito?
Yeah.
Dito.
Marami naman sa kapitbahay yung ano, yung...
Tatlo yan. Pangit yun, oh. Hindi, yung pang rides lang, hindi na. Parang naman tayong ano dito eh. Mayaman eh.
Ito yung tatay niya, no?
Yung ano lang. Hoka.
May nakita na ako.
Hoka. Ha?
May nakita na ako, bagay sa'yo.
7 kilos.
Asan?
Ayan o. Ito, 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 ito.
Ito?
Ito, ito, ito. Ayan, ayan.
Pang rides ba to?
Oo, pwede yan. Pwede yan, pamporma yan.
9:44.
Ito?
Alright, guys.
Oo, pwede yan.
Pang rides to?
Oo, yan na lang.
Dahil dyan, tataliban na sa...
Susukatan natin.
Ari ka.
Parang ito yung nakita ko kanina nagbabasura doon, may kinakalkal doon.
Ayan yung may-ari ata.
Kaya nga eh, naghanap.
Ha? Ayan yung may-ari.
Ito yung may-ari oh.
Ito yung nakapapa doon eh, yung naglalakad.
Oh, ito.
Boss,
May kinakalkal siya doon sa may damuhan. Ano hinahanap mo sa damuhan?
sapatos ko nga, akala ko nandun lang eh.
Akala ko na nga magbabasura ka.
Hindi boss, naghanap ko ng sapatos, baka mahuli ako ng ano. Dami pa namang huli dito eh.
Ay, mamili ka na ng sapatos mo dyan.
Natunugan mo lang yata na bumiyahe ako ng Isabela dahil kukuha ko ng sapatos dito kaya sumunod ka rito eh.
<laughs> Alam mo naman, pag nakapalo, ako tunog talaga yan. Lalo na sa Joms Kicks.
Sige, sige, sige.
Oh, mamimigay din siya ng sapatos.
Akala ko ka.
Sino bang ano dito?
Pare, ano, bibigyan ba natin to?
Eh, akala ko magbabasura, pre.
Kawa.
Nangangalkalkal kanina dun sa...
Ang pugi mo naman. Ang pugi mo naman nagbabasura lang.
Tagalin mo nga yan. Uy, may kamukha to.
<laughs>
<laughs>
Kasi hinahanap namin dito si Suneo eh. Hindi namin makita pa eh.
Akala ko si Onyok Velasco.
Sige na.
Ha?
Sige, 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 para may magamit ka. Matalino kang kupal ka.
Husay.
May tigasintas ka pa.
Eh.
Oo.
Yeah!
May tigasintas ka pa.
Ay, ito pala si Joms Kicks.
Hindi mo ba alam?
Ah.
Yan yung sikat na sikat na may-ari ng sapatosan dito sa Isabela.
Oh.
Kawayan Isabela.
Ayan nga.
Oh.
Di ba dumaan tayo dito?
Oh.
Ay, okay, isa.
Tapos, ngayon,
Mga napa mo.
eh, sinearch natin to dito. Nandito lang pala to eh. Sa,
Sinerge mo talaga o talaga sinundan mo na si Papa P?
Hindi ka naman namin inaya eh. Bakit ka nandito sa Cauayan City, Isabela?
Nga. Bira.
alam mo,
Bira bata. Tutuloy ng bata.
puta, nabihisan ako dito ah. Oh?
Parang kami lang yata in-invite dito ni Papa P.
Ayos na. Binigyan ka daw, hoy.
Sumunod ka lang eh.
Binigyan ka na.
Binigyan sabi.
Sir, magkano yan? Yan.
Bigay? Anong bigay? Uy!
Uy, uy.
Ay!
Uy!
Uy.
Ay!
Uy.
Ko na nga ba eh.
Tayo tayo dyan, nabudol tayo dyan,
Paano yan, sir?
Patay tayo dyan.
pare.
Yan.
Sabi ko sa'yo magbabasura, hindi naman rider yun eh.
Yan.
Akala ko nga yung boxing hero yun pare.
Follower ko yan, taga Manila pa yun eh.
Manila ba yan?
Sinundan lang ako eh.
Akala ko si Onyok yun pare. Ayun, tumakbo tuloy.
Isahan tayo.
I-gcash mo na lang sa akin. Pabira naman.
Abono ka.
Patay ako magbabayad.
Tuloy.
Ito lang yung bibilin ko oh. Nadagdagan pa. Di bale, makikita ko naman sa Manila yun. Ako nang bahala doon.
O, sige na.
Sige.
Sige na, sige na. Bira naman.
Sige na.